Nahihiwagaan talaga ako dito sa paano nangyaring napauwi sa Pilipinas ang maling bangkay samantalang dito kitang-kita, ano, Kuwait to Manila, Philippines, late Missus Jenny Sanchez Alvarado. Nandito sa kabaong pangalan ng tao na namatay, pero iba yung nasa loob ng kabaong. Nahihiwagaan ako. Hindi, wala bang representative ng Polo ang nagbantay man lang doon sa uh, punerarya man o ano man yan, kung nasan man yung bangkay para i-double check kung siya ba talaga yun nandoon?
Dumating sa Pilipinas ang kahon lulan ang sinasabing labi ni Jenny. Kumpleto ito ng detalye mula phone number hanggang sa kanyang pangalan. Pero nang silipin ng pamilya ang bangkay,
Hindi si Mama yan! Hindi yan yung mama ko! Hindi yan yung mama ko!
O, kita mo? Nasaan na ho yung mga advocate na kumastigo sa akin nang kastiguhin ko ang M W O sa Kuwait? Kita nyo, nabalita na sa T V, no? Yan tayo eh. Unahin nyo muna yung nararamdaman ng tao bago yung pagsipsip nyo sa gobyerno. Che.